Dalawang aso ang nakastud sa aso naman ni Mami Shi. So sabi niya, "Hello Doc, pa-help yung golden ko. Kasi nag-stud, pangalawang session lang po. And the other day, nagalaw siya ng husky naman nila, na, husky namin. Pwede ba na ma-mix yung anak niya?" Huhu, umiiyak na si Mami Shi. Eto Mami Shi, yung aso po ninyo na stud ng golden retriever din, no? So same breed nung sa aso ninyo, dalawang stud session, tapos the next day, husky naman. So ito, may mga nangyayaring ganito. Ilang beses na ako nakarinig ng mga ganito mga problema. Kaya sagutin natin sa video na to, pwede pong maging mixed yung mga dogs, mga puppies niya. Pero don't worry much, ano? Ito, dun sa mga puppies ng aso ninyo, kung mag-fertile man siya and kung mag-conceive man siya ng mga puppies, halimbawa, no? Halimbawa, yung aso niyo nanganak ng 10 puppies. Ang iba dyan ay pwedeng maging anak ng Golden Retriever stud. Ang iba dyan pwedeng maging anak naman ng Husky stud o nung Husky nyo na lalaki. Ngayon, pwedeng 50-50 yan. Pwedeng limang puppies ay anak ng Golden, purebred na Golden Retriever yung limang puppies. Pwedeng yung limang puppies naman ay crossbreed ng Golden at saka Husky. Anong tawag sa ganong mga puppies naman? Gold Ski or Hus Gold? Bahala kayo kung ano gusto niyo itawag dyan. Pero magiging crossbreed na yon. Now, paano niyo malalaman kung alin dun sa mga puppies na yon ang talagang purebred, alin sa mga puppies na yon ang crossbreed na? Pwede po ninyong iparegister sa IAGD, tapos po pwede ninyong i-avail yung aming DNA parent profiling or DNA parent test, parent verification test. So we have a partnership with the DNA company na ipoprovide natin yung mga hair follicles mula dun sa mga puppies ninyo and yung hair follicles nung inyong bitch, yung golden retriever ninyo na breeder, and yung hair follicles naman ng husky ninyo and nung stud na golden retriever. Kasi doon sa DNA profiling, mapapatunayan kung sino talaga yung tatay ng bawat puppy. Kasi bawat puppy, maaaring one or the other yung kanyang tatay. So hindi lahat ng mga lalabas sa golden retriever ninyo ay maaaring galing sa isang tatay lang or sa isang tatay lang. Pwedeng mixed po sila, iba-iba po mga tatay nila. Ang saya, di ba? <laughs> So, pwede nyo naman pong ipa-DNA test eventually. Paano po yun? Mag-message lang po kayo sa amin. And we can provide you with a kit. Bibigyan po namin kayo ng kit and we can also help you out kung paano po kayo magpapa-DNA test. Now, magkano ang ganong service? 5,000 per dog po. Pwede po natin kayo bigyan ng discounts, no? Pero it's usually 5,000 per dog.
Tapos, kukunin natin per bawat puppy, o kung alin lang sa mga puppies ang gusto nyong pakuhanan. Nakita nyo naman na, halimbawa, sinabi nyo na, oy, itong puppy na to, mukha talagang husky, o mukha talagang mix ng husky. Huwag nyo nang, maaring hindi nyo na siyang ipa DNA test. Ang ipa-DNA test nyo na lang, yung mukhang golden retriever. Kasi baka naman, mukhang golden retriever talaga yung puppy, pero ang totoo, yung tatay yung husky. Kasi may mga ganun, di ba, na hindi talaga nagmamana dun sa tatay. Halos kuha nila lahat yung traits nila from the mother or vice versa. So that's the best way para malaman nyo kung alin sa mga puppies ang lalabas. Don't think about abortion na iba kasi may mga nagtatanong sa akin, pwede ba ipa-abort yung mga puppies? Huwag na po yung ganun. Tuloy niyo na lang po yung pregnancy and from the puppies na matutuwa rin naman kayo. And kung ayaw ninyo yung mga puppies, bigay nyo sa akin <laughs> yung mga crossbreed kung may mga tao kasi na ayaw sa mga crossbreeds. Pero talaga, ang totoo niyan, kapag ka-crossbreed naman kasi ang isang aso, mas mataas yung tinatawag na hybrid vigor. Mas mababa yung probability na magkaroon sila ng mga sakit, mas mababa yung probability na magkaroon sila ng mga deformities, illnesses due to inbreeding. Kasi alam niyo yung purebred dogs, it's a result of inbreeding. Kumbaga, limited lang yung genetics nila within their breed. Pero kapag mag-introduce ka ng bagong breed, no, maaaring purebred man yan or mixed breed, mag-introduce ka dun sa linya mo, then you can take advantage of yung genetics naman, yung magagandang mga traits naman from that new dog or new genetic pool. So, ayun po, Ma'am Shi, sana po ay maging successful ang pagbubuntis at panganganak ng aso po ninyo. Balitaan niyo po kami, no? Gusto namin maging updated. Interesado ko kung anong magiging itsura ng mga puppies at kung alin doon, kung gaanong karami sila at kung sino-sino doon yung mga puppies na mukhang golden at mukhang husky. Balitaan niyo po kami. Syempre, habang nagbubuntis yung aso ninyo para maging maganda yung kanyang pagbubuntis, pakainin niyo po ng SDN, the best dog food in the multiverse. Walang mas huhusay pa. Mas maganda yung magiging mga puppies, mas malalakas sila, mas maganda yung paggagatas ng nanay, and mas hindi malulosyang yung bitch po ninyo. Okay, so yun po. Huwag na po kayo umiyak, Ma'am Mamishi, at okay naman po yan. Walang problema. Next time po, siguro kung ayaw niyo ng crossbreed, huwag niyo na lang pagsamahin yung dog po ninyo na nagbe-breed sa mga male dogs. Ganyan talaga. Okay, so maraming salamat po. And pa-register niyo po. Alam niyo po sa IAGD, yung ating registry. It's the only registry sa Pilipinas na Pwede niyong iparegister kahit crossbreeds. O pwede niyo iparegister yung mga crossbreed ng mga dogs ninyo, kahit mixed breed, crossbreed, purebred. Pwede niyo pong iparegister sa IAGD. Mag-message lang po kayo sa baba, sa comment section, or sa amin directly para po matulungan po namin kayo. Magkakapapeles po yung aso ninyo, whether purebred man yan or crossbreed. And ano po, tulungan din po namin kayo doon sa ano nga, sa DNA profiling and parent verification test. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat sa tanong ninyo, Ma'am Mamishi. Kung meron po kayong tanong, guys, no? Kung meron kayong gustong i-clarify or i-comment tungkol dito, comment po sa baba. Sagutin po natin hanggat maaari yung mga tanong po ninyo.